Alak? Alak? Pwes, hindi ako nagbebenta ng alak sa mga minor de edad. Sige na, go! Layas! How old are you? Ha? Yo, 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 yo! How old are you?
Gusto mo malaman kung ilang taon na ako?
Oh, how old are you?
forty-four. Hmm?
forty-five.
thirty-eight.
forty-five, thirty-eight, twenty-two.
twenty-two.
twenty-nine.
Yun nga. Sinabi ko, hindi pwede magbenta. Pero pwede na libre basta kayo eh. Sige, kumuha na kayo, mamili na kayo. Meron pang grapes dyan. Ayun yung kao, meron pa kayo sukli.
Ano, tagal nyo, dito daan. Teka, meron pa tayong tatapusin. Tara na.
Shh, bilisan nyo, oy! Bilis! Oy, ano ba kayo? Bilis! Mauna na kayo, pare!
Akong pakinggan nyo! Ako nang bahala rito! Sige na, umalis na kayo! Sige na, bilis na!
Tol, baka kailangan mo to!
Alis na kayo!
Paano ka, pare? Pare!
Baba ang baril!
Bunso!
Tama na, pare! Tara na!
Tama na, baka mapahama ka!
Bang!
Dali!
Bang!
Okay itong sasakyan na nakuha mo, ah.
Alam mo, pare, basta ako nagplano, malinis.
ten four, ten four, over and out. Let's go, man!
Tol, mga pulis, kasalubong natin.
Diretso mo lang huwag magpahalata.
Relax lang, pare, hindi abot yan.
Ano hindi aabot? Pinapuputok na tayo!
Nandiyan sa bag yung baril, pare, ikaw na bahala.
Banjo! Bunso! Toto! Bagsakin niyo yung drum! Bilis!
Bilisan mo! Ano ba naman ito? Gasolina! Torpedo release!
Yeah!
Try nyo!
Isang tambak kayo mga... Puro kayo chat-chat. Puro kayo plano. Hindi nyo na nga napatay si Angelito sa loob. Nakatakas pa. Alam ba ninyong anumang oras? Anumang oras maaaring ibulgar ang ebidensya niyan laban sa akin?
<laughs> Relax ka lang. Ang takot lang nung lumitaw sa publiko. Tandaan mo, wanted si Angelito at ang mga kasama niya sa batas. At tinitiyak ko sa'yo, hindi na natin siya kailangan hanapin pa. Siya na mismo lalapit sa'yo. Dahil alam niyang may atraso ka sa kanya. Paglitaw niya, pong! Tapos ang laban.
Diyan! Diyan lang kayo magaling. Magagaling lang kayo magsalita. Puro salita, pero ano nangyari? Puro palpak. Huwag kang kasi siguro, ha? Yang si Angelito, may gulang na yan sa labanan. Kaya magsipaganda kayo. Saan tayo?
Palamig muna tayo.
Tara.
Tara, tara.
Mga tao di Versosa! Tara!
Si Angelito San Miguel!
Tara! Tara!
Ano ba pinakamatindi niyong brandy rito?
<laughs> Pinakamatinding brandy, ha? <laughs> Pinakamatinding brandy, ha? Hindi nyo ba alam na merong ordinansa si Mayor na bawal magbenta ng alak sa mga menor de edad na katulad nyo? Ha? Hmm. Halang nga. <laughs> Kung makaporma kayo, kala nyo kung sino kayo, ha? <coughs> Eh. Pero teka muna. Kayo! Ba't kayo mga porma nyo? Parang ang tatapang nyo. Parang, parang kayong mga hari ng Sherwood Forest. Parang nabili nyo na ang buong mundo.
Teka pare, hindi mundo binibili namin. Alak.
Alak? Alak? Pwes, hindi ako nagbebenta ng alak sa mga menor de edad. Sige na, go! Layas! How old are you? Ha? Yo, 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 yo! How old are you?
Gusto mo malaman kung ilang taon na ako?
Oh, how old are you?
forty-four.
forty-five. thirty-eight.
forty-five, thirty-eight, twenty-two.
twenty-two.
twenty-nine.
Yun nga. Sinabi ko, hindi pwede magbenta. Pero pwede na libre basta kayo eh. Sige, kumuha na kayo, mamili na kayo. Meron pang grapes dyan. Ayun yung kao, meron pa kayo sukli.
Nawala si Vincent dahil sa akin. Nawala si Rico dahil sa akin. Dalawang inosenteng buhay nawala dahil sa akin. Tatandaan niyo pa ba yung sinabi ko sa inyo noon? Na hindi masakit mawala ng kaibigan dahil marami ipapalit. Nagkamali ako. Dahil sa naranasan ko na to, masakit. At ayaw ko rin mangyari to sa inyo. Kaya habang maaga pa, habang may panahon pa, magkanya-kanya na tayo. Kumalas na kayo.
Teka. Teka, Angelito. Kaliwanagan nga tayo. Kung nasaktan ka sa pagkawala ng tatlo, mas masakit para sa akin yun ah. Dahil mas matagal ko silang kasama. Namuhunan na sila ng buhay. Kaya isusugal ko na rin ang buhay ko. Kailangan ko tumabla para sa kanila.
Hoy! Akala mo ikaw lang namatayan? Airpods ko namatay dahil sa'yo. Airmats mo, airpods ko. Iisa pumatay. Kaya kung iniisip mong kakalas ako, malabo yun.
Nandun din ako. Kaya kung wala na kayo,
Wala na rin ako.
Eh, yun naman pala eh. Iisa takbo ng buhay natin. Iisa gusto natin mangyari. Ikaw, Banjo. Ikaw may pinakamagandang buhay dito sa grupo. Kahit ikaw man lang, gumanda buhay.
Magandang buhay? Kailan gumanda buhay ko? Gaya nung gawin kang parang bola ng pingpong. Pag nasa airmat, itatapon sa airpat. Pag nasa airpat, ibabalik sa airmat. Para sabihin ko sa inyo, kahit kailan, hindi ko naramdaman minahal nila ako eh. Mas naramdaman ko nung minahal niyo ako. Para sabihin ko sa inyo, maniwala kayo sa hindi, umiyak ako. Dahil naramdaman ko mahal niyo ako eh. At mas lalo ko umiyak nung malaman ko may nagmamahal sa inyo. Dahil sa tanang buhay ko, sa tanang buhay ko, walang nagmahal sa akin eh. Sa pakanta-kanta kong yan, kala niyo ba masaya ako? Hindi. Dahil magaling lang ako magtago. Pero sa totoo lang, mahina ako. Lumalakas lang loob ko pagkasama ko kayo.
Maling paniniwala yan, Banjo. Mawala man si Eric, mawala man si Toto, mawala man si Bunso, mawala man ako, makakatayo ka sa sarili mong paa dahil malakas ka!
Hindi nga eh! Mahina ako! At yun ako! Sa inyo lang ako sumasandal. Dahil doon ko lang nalalaman ang halaga ng buhay.
Halaga ng buhay? Mas lalo mawawala halaga ng buhay mo kapag sumabit ka sa amin. Sa atin lima, ikaw lang! Ikaw lang may pag-asa gumanda buhay!
Sige na! Masyado pa natin ito pinatatagal eh. Kung ayaw niyo sa akin, sige, kakalas ako. Sa kabila ng lahat ng sinabi ko, na mahalaga kayo sa akin, at pinagtatabuyan niyo pa rin ako, kakalas ako. Dahil ayoko naman pagsaksakan ang sarili ko sa mga taong gusto ko na ayaw naman sa akin.
Angelito, nakalimutan niyo na ba yung pinag-usapan natin sa loob? Kung saan man tayo makarating, saan man tayo mapunta, tulong-tulong. Sama-sama, di ba?
O ano, tapos na kayo?
Oo.
Tama-tama. Tapos na rin to manok.
<laughs>